Yan, magandang magandang umaga po sa inyo mga tangay. Ah, dumating na po yung in-order natin na similya ng mushroom, yung vulva mushroom. Tayo po ay nag-order sa Facebook at tiningnan ko yung kanilang Facebook page, eh, talagang marami magagandang review. So maganda yung feedback. So ibig sabihin, um, legit siya, no? Pero ito try natin kung talagang uh, totoong legit. Ito po ay anim na bag. Ang isang bag ay kalahating kilo. So una po, titingnan natin kung saktong tatlong kilo yung binigay sa atin ng seller. Yun, sakto tatlong kilo. O, may kulang na kaunti. Ang nakalagay po doon, sabi niya, pag bumili ka ng five hundred ninety-nine, yun po ay package na. Promo daw po yun nila, no? Sa five hundred ninety-nine, meron ng tatlong kilo na binhi. Ito na po yun. O anim na bag. Tapos may kasama pa siyang manual. Yung manual yung susundan kung paano itanim itong nabili nating binhi. At meron ng kasamang urea. Kasi ito po ay lalagyan din ng urea bilang pataba ng binhi upang siguradong tutubo. At may kasama pang uh, tutorial na video. Pero yung video po ay sinend na sa atin sa Facebook at napanood na rin naman natin. No, ngayon bubuksan po natin ito mga tangay kung totoo bang may manual at may urea sa loob. No, nagtataka ako kasi tatlong kilo, may manual na tapos may urea, pero hindi umabot ng tatlong kilo. You know? Baka yung urea nito parang ano lang, patuka lang sa manok. Okay, buksan natin mga tangay. Ito po mga tangay, nakabalot ulit. So ito po pala yung sinasabi nilang manual. Yan, may manual siya. Ngayon, ito po yung susundan natin kasi hindi natin kabisado itong kanilang binhi. No, although marunong na rin naman tayo magtanim ng kabuti, pero susundan natin itong kanilang manual kung talagang tutubo siya o hindi. Yun, yung problema natin mga tangay, nagkaroon ng butas ito siguro sa pag-package o kaya sa pagpasapasa ng mga nasa J N T. Nabuksan na natin, no? Bali anim. Yung iba butas na, oh, sayang. Baka mamaya ito ay nasingawan na at namatay yung mga amag na nandito. Ayan, kung mapapansin natin mga tangay, meron siyang amag pero sobrang kaunti lang. Yun, oh, kaunting-kaunti yung amag niya. Hindi natin sigurado kung talagang tutubo ito, pero sayang naman kung di natin susubukang itanim. Ang sabi doon, ang isang bag ay kalahating kilo. Tingnan natin kung kalahating kilo. O, sakto naman kalahating kilo. Yan. Ito pala yung kanyang urea mga tangay, oh. Ang cute.
Yan ang kanyang urea. Pero tayo ay merong mga organic dito. Yun yung gagamitin natin, yung fish amino acid. Yung urea at yung fish amino acid, halos magkapareho lang sila ng nutrients. Pero mas maganda yung organic. Bukod sa mayaman sa nitrogen, ay meron na rin kaunting calcium na makukuha. So ito po yung ating binhi na binili. Yan, medyo yung ibang amag niya parang nabulok, pero titingnan natin, baka tumubo ito. So mga tangay, yun lang po yung ating uh, video ngayon. No, in-unbox lang natin itong in-order natin sa online na binhi ng mushroom. Yan, abangan nyo lang po yung susunod namin gagawin kasi nakaprepare na rin naman kami ng pagtatamnan. Nakababad na kami ng dahon ng saging kahapon. At ngayong araw din po namin itatanim itong binhi ng mushroom. Yan, sana po tumubo kasi kapag tumubo ito, igagawin naming negosyo ng aking partner. Yan, pag-aaralan namin kung paano gumawa ng similya at makapagbenta ng murang similya sa mga gustong sumubok magtanim ng mushroom. So yun po, maraming salamat po mga tangay. Uh, i-follow nyo lang po yung ating Facebook page at subscribe yung ating YouTube channel para updated po sa lahat ng mga videos na ating i-upload. Maraming salamat po. God bless.